Ning Bermans nang uh, wag tuo ang mga parties o kalihukan ang City Tuda may sa mga motorista nga mag-amping. Si Femari Dumabok sa report. Sa miyaging tuig sugod sa Setyembre hangtod sa pagtapos sa Disyembre, mitala o diling minus lima ka mga aksidente nga nahitabo sa Cebu South Coastal Road nga naglambigit sa mga motorsiklo o sakinan. Gingong hubog o nakatulog ang mga nagmaneho nga sagad kanila mitambong o mga parties. O di ginoto kalikayan nga makainom ta, mas may pa siguro nga manawag ta nga to sa atong sakop sa pamilya nga magpakuha ta or ibilin ang sakinan o niya muhits ka o laing sakinan or og di gid nato kalikayan while nagdrive okay while makakuha pangita gid og gasoline station or bakante nga mga lote padaplin unya pahuway mag-expect ta og magkasaka ang volume sa atong mga sakyanan labi na gid og butongtong na si November og si December tungod kay magdawat naman ta sa mga bonuses etc daghan na ang mga kwarta so sagad sa atong mga kaigsuonan uh, mudagan gid na dapat na, na usab nga sa asa mapahighway o masulunod, gipaabot nga maghuot ang trapiko. Gahapon, nagtigom ang kadagkuan sa City Toda, Talisay City Police, Tourism, Civil Security Unit o CDRRMO. Aron makaandam sa mga kalihukan sama sa kapistahan sa dakbayan sa Talisay. Gawas sa pagpangandam sa mga religious activities, may mga nightly activities usab at, at bang ug atbang sa Talisay City Hall. Doon ay mga activities nga pagayemoon labi na sa atong mga kadalanan like for example sa pagayemoon nga kining uh, horse show doon ay nga lumba sa kabayo, doon na sila parada nga paghimuon, o niya uh, himuon diya sa atong kadalanan. O ba Godfrey Grod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak.